Taong gulang ako noon nang iwanan kami ni Papa. Taong two thousand one. Iniwan niya kami kasi may iba siyang babae na ayon kay Mama ay mas bata, mas maganda, mas mabango at walang sakit. Si Mama kasi noon ay nagkasakit ng tuberculosis. Pero noong sampung taong gulang ako ay hindi ko pa alam na gano'n ang sakit ni Mama. Basta ang natatandaan ko lang ay lagi siyang umuubo, nanghihina at lagi nakahiga at payat na siya. Pero napakabait ni Mama.
Kita ko yun din dati paglabas mo eh.
Isa siyang napakabuting tao.
Yung nagsisimento.
Minsan ay wala akong maalalang nagawa niyang masama at sa halip ay puro kabutihan ang natutunan ko sa kanya.
Nakikita ko yun eh. Yung frame bot.
Hindi nga ilang araw noong pinagsalita ng masakit si Papa noong araw na yon na iniwan kami ni Papa at ang damdamin niya.
Ayan. Oo, semento.
Nakiusap lang si Mama noon na isama ni Papa ang dalawa kong kapatid na sina Yayang at Buboy. Walong taon lang noon si Buboy at si Yayang naman ay anim. Nanonood lang ako noon sa mga nagaganap pero kung may lakas lang ako ng loob ko ay napigilan si Papa, sana'y pinigilan ko siya noong ipakulong niya ang mga gamit ng dalawa kong kapatid.
Oo, semento na. Oo, semento na.
Kaso ay kilala ko na si Papa. Napakadali lang sa kanya na bigwasan ako kapag ako'y umeksena. Naiyak na lang ako noong umalis na si Papa kasama ang dalawa kong umiiyak na kapatid. Umiiyak din si Mama noon sabay sa kanyang pag-ubo. Ma, bakit mo pinasama si Yayang at si Buboy kay Papa? Lumuluhang tanong ko. Bebong, anak ko, maunawaan mo din ako pagdating ng araw. Ma, nauunawaan ko na ngayon. Sabihin mo lang. Bakit ba pumayag na tangayin ng demonyo tong tatay at kapatid ko? Anak, huwag kang magsalita ng masama. Hindi ganun ang papa mo. Ama mo yun, anak. Pero sa totoo lang ay nauunawaan ko siya. Tama na, anak ko. Huwag ka nang umiyak. Umiiyak na sabi ni Mama sa pagitan ng kanyang pag-ubo. Hindi, Ma. Mahal ko ang mga kapatid ko. Saan sila dadalhin ni Papa? Paano kung hindi na natin sila makitang muli? Anak, magkikita-kita ulit tayo. Bakit kasi, Ma? Sabihin mo nga sa akin yung dahilan. Lumuluha pa rin si Mama noon noong hinaplos ang buhok ko sa kanya sinabi, Anak, tingnan mo ko.
Hindi ko na kayang magtrabaho. Paano ko bubuhayin ang mga kapatid mo? Masakit sa akin na mawalay sa akin ang mga kapatid mo pero anak, wala akong pagpipilian. Dapat nga kasama kayo nilang umalis. Pero kailangan kasi kita anak eh. Kaya makikiusap sana. Pwede. Huwag mo muna akong iiwan. Lumuluha pa rin pakiusap ni Mama. Opo, Mama. Hindi kita iiwanan. Mahal na mahal kita. Pasko noong sampung taong gulang ako. Dalawa na lang kami ni Mama sa aming barong-barong. Gaya ng dati ay nagtinda muna ako sa palengke ng pambalot ng regalo at noong bago mag alas dose ay umuwi na ako. Natatandaan ko na dumaan muna sa burger stand doon at nag-take out ako ng dalawang hamburger.
Kay, hindi, anuhan ko ng ano ba?
Kaya lang pagpasok ko ng bahay namin ay nadatnan kong tulog si Mama.
Ayan o, kawayan.
Napansin ko rin walang nakahandang pagkain sa maliit naming mesa. Memo! Memo! Ang sigaw ng boses ni Tito Tino sa kabilang bahay. Si Uncle Tino ang ikapat na asawa ni Tita Angela. Si Tita Angela naman ay nakakatandang kapatid ni Mama. Tawag ka anak, ang sabi ni Mama. Walang imik akong lumabas ng bahay at lumapit kay Uncle Tino. Bumili ka ng dalawang one point five. Utos niya sabay abot ng pera. Walang imik din akong tumakbo patungong kalapit na tindahan. Pagdating ko sa amin ay wala na si Tito Tino. Kaya pumasok na lang ako sa kusina nila at naroon silang buong pamilya sa kanilang komedor at masayang kumakain ng kanilang saganang Noche Buena. Ang dami nilang handa. May lechong manok, spaghetti, hamon at iba't ibang ulam na karne at maraming prutas. Ito po yung soft drinks, ang sabi ko kay Tito Tino sabay abot ng pinambili niya. Sukli! Pasigaw niyang sabi. Keep the change, Tito. Pasko naman eh. Nakatawang sabi ko. Akin na nga yung sukli. Ulit niyang tila nagalit. Taranta kong inabot sa kanya ang lahat ng sukli, Papa Dudut. O eto sa'yo. Sabi niya sabay abot sa akin ng dalawang piso. Salamat po. Sabi ko pero hindi pa rin ako umalis.
Dumaan tao.
Nakaupo na noon si Mama sa bangko kaharap ng maliit na mesa. Mama, maligayang Pasko po. Sabi ko sabay halik sa pisngi ni Mama. Pero bago Pa dumapo ang nguso ko sa pisngi niya ay mabilis niyang tinakpan ang bibig niya. Here, Mama, oh, hamburger. One for you and one for me. Napatawang sabi ko. And this is your coffee. And this is my coffee. Sabi ko ulit pero napansin ko, pumatak na ang luha ni Mama. Ma, please don't cry. No crying on Christmas Day, you know. Let's eat now. Kumusta kaya ang mga kapatid mo? Narinig kong sabi ni Mama. They're fine. I think because Papa is with them. And I think they are happy together. And I am happy also because my beautiful and mabait na mother is with me on Christmas Noche Buena. And let's eat now our hamon burger. Nakita kong sumilay ang maliit na ngiti sa mga labi ni Mama dahil sa joke ko. Hilig ko lagi kausapin si Mama. English Carabao. Pakiramdam ko kasi naaaliw siya sa pag-i-English ko.
Tama ngayon pa.
Ang totoo ay alam kong maraming mali sa Paskong yon, Papa Dudut. Pero hindi ko na pinansin.
Tulungan mo kasi ako.
Ang mahalaga na lang sa akin noon ay kasama ko si Mama at may pagkain kami na hamon at tinapay.
Ano na lang gawin ko?
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator made.